Ang buhay ay puno ng kwento. Mga kwentong nababalot sa misteryo. Liham ng Gabi.
Liham ng Gabi.
Madalas ka nga bang nagigising tuwing alas 3 ng madaling araw? May alam ka bang paliwanag tungkol dito? Ayon sa iba, witching hour daw ang alas 3 ng madaling araw. May paniniwala na mas malakas at mas aktibo raw na nakakagala sa mundo ng mga tao ang mga nilalang sa kadiliman. Marami raw kababalaghan ang nangyayari pagsapit ng alas 3 hanggang alas 4 ng madaling araw. Ang bida sa ating kwento na si Sally, palaging nagigising sa ganitong oras. Bakit nga kaya? Magandang gabi! Ako si Lady Gracia at ito ang Liham ng Gabi.
Liham ng Gabi.
Si Sally ay solong nakatira sa isang kondo. Ang tanging kasama lamang niya ay ang kanyang itim na pusa. Wala namang problema sa kanya kung mag-isa lang siya roon. Sanay naman siya. Para sa kanya, mas payapa kapag wala kang ibang taong kasama. Pero, maging payapa nga kaya ang pagiging mag-isa niya kung hindi naman tao ang nakakasama niya? Mula nung tumira si Sally sa kondo na yon, madalas na siyang nagigising tuwing alas 3 ng madaling araw. Akala niya normal lang yon. Pero hindi pala. Minsan, nagising siya sa kalagitnaan ng tulog. Pagtingin niya sa orasan, nasakto na namang alas 3 ng madaling araw. Napailing na lang siya. Pipikit na sana siya ulit para ituloy ang pagtulog nang biglang nawalan ng kuryente. Bumangon si Sally para sindihan ang kanyang rechargeable lamp. Ipinuwesto niya iyon sa bandang paanan niya. Nang makabalik na siya sa kama, sinubukan niyang makatulog ulit.
Maya-maya pa'y naramdaman niya na parang may pumipitik sa kanyang talampakan. Inisip niyang baka ang pusa lang niya iyon. Binalot niya ng kumot ang mga paa niya para hindi na ito kulitin ng kanyang pusa. Hanggang sa bigla na lang natanggal ang pagkakabalot ng kumot sa kanyang paa. Nagulat si Sally. Napabangon siya bigla. Tumingin siya sa bandang paanan niya. Sino ba ang nagtanggal ng kumot sa kanyang paa? Pagtingin niya, nakita niya ang kanyang pusang itim. Napangiti na lang si Sally. Makulit talaga ang pusang yon. Dinampot niya ang kanyang pusa at itinabi sa kanya. Bumalik na muli si Sally sa pagtulog. Pero wala pang ilang minuto, naramdaman niya ang dahan-dahang pagtanggal ng kumot sa kanyang paa. Tinignan niya ang kanyang pusa. Katabi pa rin niya ito at mukhang nakatulog na. Eh sino ang nasa paanan niya? Kinabahan si Sally. Hindi siya makagalaw. Sinubukan niyang pumikit para mawala sa kanyang isip ang nararamdaman takot, pero parang may bumubulong sa kanya na sundin ang takot na nararamdaman. Tumayo ang mga balahibo niya sa batok at braso. Hanggang sa may pumitik na naman sa kanyang talampakan.
Napahigpit ang yakap niya sa kanyang pusa. Hanggang sa biglang nawala ang ilaw ng kanyang rechargeable lamp. Napatalukbong na lang si Sally. Nagulat naman ang kanyang pusa at umalis ito sa kanyang tabi at lumabas na ng kwarto. Mag-isa na lang ni Sally sa kanyang kwarto. Pero, sigurado kayang mag-isa siya? Maya-maya pa'y naramdaman niya na may humahalik sa kanyang paa. Hindi na mapigilan pa ni Sally. Napatingin na siya sa kanyang paanan. Sa tulong ng liwanag ng buwan mula sa kanyang bintana, nakita niya ang isang matandang babae. May kahabaan ang ilong at magulo ang buhok. Matulis ang mga kuko at mapula ang mga mata. Nakahalik sa kanyang paa habang tumatawa.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Witching hour o devil's hour daw ang alas 3 hanggang alas 4 ng madaling araw. Iyon ang napag-alaman ni Sally. May nabasa siya na ito raw kasi ang kabaliktaran ng oras ng pagkamatay ni Hesu Kristo na pumatak ng alas 3 ng hapon. Kaya ginagamit ang oras na ito ng mga nilalang sa kadiliman para kutyain ang ibang mga banal na gawain. Kaya rin daw ang mga mangkukulam sa ganitong oras isinasagawa ang kanilang mga orasyon at mahika bilang sa ganitong oras pinakamalakas daw ang kapangyarihan sa kadiliman. Kaya marami ang nagigising sa ganitong oras, lalo na ang mga sanggol. Dahil ayon sa ilan, sensitibo ang mga sanggol at madali nilang nararamdaman ang mga presensya ng ibang mga nilalang sa kanilang paligid.
Nang mabasa iyon ni Sally, nakaramdam na siya ng takot sa kanyang pag-iisa. Sinubukan niyang ayaing matulog ang kanyang mga kaibigan sa kondo. Pero lahat sila tumanggi. Walang ibang makasama si Sally kundi ang pusa niyang kulay itim. Kaya gumawa na lang si Sally ng paraan para masigurong hindi siya magigising pagsapit ng alas 3 ng madaling araw. Uminom ito ng maraming gatas. Nag-take din siya ng gamot na pangpatulog. Pero hindi iyon umepekto. Tulad ng dati, nagigising na naman si Sally saktong alas 3 ng madaling araw. Itinago niya ang kanyang mga paa sa kumot. Takot siyang maulit ang nangyari nung isang gabi. Pero wala na sa kanyang paanan ang nagpaparamdam sa kanya ng kababalaghan. Andun na yon sa kanyang ulunan. Naramdaman niya na may umupo sa bandang ulunan niya. Masangsang ang amoy. Parang malansang karne at nabubulok na dugo. Hindi makagalaw si Sally. Tinawag niya ang kanyang pusa para samahan siya. Agad na pumasok sa kanyang kwarto ang pusa. Akala ni Sally tatabi ito sa kanya. Pero laking gulat niya nang nagpakandong ito sa nilalang na umupo sa kanyang ulunan. Wala nang magawa si Sally. Nagtalukbong ito ng kumot at saka pumikit. Pero tila gustong iparamdam ng nilalang na iyon ang kanyang presensya kay Sally. Bigla itong humuni ng isang kanta. Kanta tungkol sa mga patay. At dahan-dahan nitong tinanggal ang kumot na nakatalukbong kay Sally. At doon nakita ni Sally ang itsura ng nilalang na iyon.
Isang malaking lalaki na kulay itim at maputi ang mga pangil. Wala itong mga mata at merong itong suot na kapa na basang-basa sa dugo. Parang naparalisa si Sally sa kanyang nakita, lalo na nung dinilaan ng kanyang pusa ang dugo sa kapa ng lalaking kulay itim na may maputing pangil.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Kinabukasan, natagpuan na lamang ni Sally ang kanyang itim na pusa sa kanyang pintuan. Wala na itong buhay. Puro dugo ang balahibo, pero wala naman itong sugat. Malakas ang kutob ni Sally na ang pagkamatay ng kanyang pusa ay dahil doon sa itim na nilalang na may maputing pangil at dugo ang kapa. Mas tumindi ang takot ni Sally. Mas tumindi na rin ang mga nararanasan niyang kababalaghan tuwing sasapit ang alas 3 ng madaling araw. At nagtatagal iyon madalas hanggang alas 4 ng madaling araw. Gusto na lang niya masanay sa mga nakikita niya sa paligid at tuwing sumasapit ang oras na ito, pero ang hirap. May mga madaling araw na bigla na lang siyang makakakita ng mga maliliit at bilugang nilalang na nagtatakbuhan paikot sa kanyang kama. Nagmumura at mukhang galit ang mga nilalang na iyon. Pero nakikita naman ni Sally na nakangiti sila. Pero nakakakilabot ang ngiti nila na parang may kakaibang misteryong nakabalot dito. Meron ding babaeng nakatalikod. Mahaba ang itim na buhok at nakatayo ito sa pintuan ni Sally. Umiiyak ito habang binabasa ang Biblia. Hindi maintindihan ni Sally ang binabasa ng babae dahil pabaliktad ang pagbabasa nito ng Biblia. At minsan, hinahaluan pa ng wikang Latin.
Meron pang isang batang lalaki tumabi sa kanyang kama. Umiiyak din ito at nagsusumbong kay Sally. Pwede raw ba siya nitong ihatid sa sementeryo? Hahanapin lang daw nito ang puntod ng kanyang tatay na pumatay sa kanya. At nang hindi sumagot si Sally, bigla na lang siyang kinalmot sa pisngi ng batang lalaki at saka tumakbo palabas ng kanyang kwarto. Napaiyak na lang si Sally. Napaiyak na lang sa kanyang mga nararanasan. Patuloy siyang nakapikit tulad ng dati. Hinihintay na lang niyang bumilis ang takbo ng oras para mawala ng muli ang mga nilalang na ito. Hanggang sa may tila bumubulong sa kanya na imulat ang kanyang mga mata. Malamyos at payapa ang tinig. Nagtiwala si Sally sa tinig na iyon. At pagmulat niya, nakita niya ang orasan sa kanyang harapan. 3:16 ang oras. Bigla ay naalala ni Sally ang paborito niyang Bible verse na John 3:16 nung bata pa lamang siya. Muli niyang ipinikit ang kanyang mga mata, hindi dahil sa takot kundi sa pananampalataya. At saka ibinulong ang makapangyarihang bersikulo. For God so loved the world that He gave His one and only Son, that whoever believes in Him shall not perish but have eternal life. Paulit-ulit niyang sinasambit ang bersikulo na ito hanggang sa nawala na ang mga tumatakbong mga bilugang nilalang, ang babaeng nagbabasa ng Biblia ng pabaligtad, at ang galit na batang lalaki na nagpapahatid sa sementeryo para makaganti sa bangkay ng tatay niyang pumaslang sa kanya. Nawala na lahat ng kababalaghan at napalitan na ng kapayapaan. Pagmulat ng mga mata ni Sally, tahimik na ulit ang paligid.
Wala na ang takot sa kanyang puso at doon niya napagtanto na walang ibang mas makapangyarihan kundi ang dakilang lumikha. Ang tiwala at pananalig natin sa dakilang lumikha at sa kanyang anak na si Hesu Kristo ang siyang magliligtas sa atin mula sa takot, kababalaghan at kadiliman. Mula noon, hindi na nakaligtaan pa ni Sally na mag-alay ng dasal bago ito matulog. At mula noon, hindi na siya nagigising pa ng alas 3 ng madaling araw. Wala nang nagtatangkang manakot sa kanya dahil ang Diyos at ang kanyang mga alagad ay nakapaligid at nakabantay sa kanya.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi. Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.